Noon gabi na yun, ini-hold nila yung bahay ni certain Hadja Monera, babae, may asawa, pero pinusasan yung asawa niya para hindi makalabas.
Mm.
Pagkatapos, yung mga anak niya tinalian. Tatlong anak niya. Pagkatapos niyon, kinain niya yung, kinain lahat yung tindahan ni Hadja Monera na hindi binayaran ng mga S A P.
Mm.
Tapos, pinatay yung tatlo. Yung asawa ni Haji Monera at saka yung mga anak niya. Civilian yun talaga, civilian. Hindi na, hindi, walang kaalam-alam dito sa pangyayari. Tapos, narinig ng mga M I L F na may putok.
May putukan.
O, may putok kasi pinaputukan nila yung kwan.
Mga sibilyan.
Opo. Ay, nag-alert sila.
Mm.
Kasi nakarinig sila ng putok. Nang mag, mag-alert sila na nandun na yung mga S A P sa bahay ni Kagim, ah, Ustad Manan ng M I L F.
Ustad. Ustad Manan. Mm.
Ganito ang pangyayari. Nagkabakbakan talaga yun.
Mm.
Nagkasalubong yung puwersa ng M I L F at saka uh, yung mga S A P na terorista.
Mm.
Kasi terorista kaya sila nang nagpunta doon.
Mm.
Walang tao doon.
Mm.
Yung ibang S A P dumaan naman doon sa bahay ng brigade commander namin. B I F F. Malayo yun, malayo yung distansya.
Mm.
Ay nagkabakbakan kasi naka-alert na yung kuwan kaya nakarinig din ng putok.
Mm.
Putukan na doon sa kay Kagi uh, Ustad Manan at sa put, yung putok ng mga kuwan pagpatay sa sibilyan. Tapos, na yung dumaan yung mga S A P doon sa brigade commander, eh, patay kang bata ka, sampu ang na-recover namin ng uh, na bala, uh, baril.
Mm.
Meron doon basuka.
Basuka.
Opo, sampu. Yun ang pangyayari. Ang pumasok doon yung mga kuwan. Kasi ang sabi nila ay nandoon si Marwan. Eh, wala kaming alam na Marwan doon.
Mm.
Ang sabi pa nila, nadala nila yung napatay si Marwan, nadala sa Manila ang bangkay. Pagkatapos naman, ang sabi nila, dito na ilibing si Marwan sa libutan. Eh, bakit di binalik pa nila kung nandoon sa Manila? Sinungalingan talaga yung mga, lalong-lalo na yung presidente.
Mm.
Napakarumi ng kanyang pagsasalita.
Mm.
Eh, sabi nila, nandoon sa si Marwan sa B I F F. Eh kung nandoon si Marwan, bakit namin ini-deny? Hindi naman kami natatakot sa gobyerno eh. Oh. Pero dininay namin kasi yung Muslim hindi pwedeng magsinungaling. Kapag kahit na sabihin ng gobyerno na mga freedom ay nagbigay ng pera kung hindi namin ginawa, eh di-deny namin yan. Kasi hindi namin ginawa. Kahit na ang sabihin ng sibil, uh, gobyerno na sinuntok namin si presidente, kung totoo, oh tama, i-announce pa namin yun sa kuwan. Opo, hindi namin i-deny, hindi kami natatakot. Kaya nga lumabang kami sa gobyerno, hindi kami natatakot. Yan ang tunay na pangyayari. Sila ang pumasok, sila ang terrorist, hindi kami ang terrorist ng mga Muslim dito. Ganun. Pero alam mo, yung Amerika at saka Pilipinas, ang sabi nila, kapag Muslim ka, ikaw ay terrorist. Ah, bakit ganun? Kasi alam mo yung mga Muslim, kumbaga sa mangga, ay parang yung nagdidilaw na, medyo matamis-tamis na. Kaya kung makita ng bata yan, kahit anong pitikin niya, at saka kung anong pa niya, kuso, uh, akyatin niya, yan ang kwan. Kasi ganyan kami. Para kaming mangga na medyo dumidilaw na. At saka yan, hindi target yan si Marwan. Alam mo ang target yan? Ang target yan, yung five million dollars na patong ni Marwan daw.
Reward.
Yun ang target yan. Kaya nga sinabi niya namatay si Marwan para ma-release nila yung kwan. Pero paano ma-release? Wala doon si Marwan. Hindi namatay si Marwan kaya wala doon.